Senator Vic Rodriguez!
Vic Rodriguez, walang talo, matalino, mabait.
Maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat. Kahit po ilang araw na lamang ay matatapos na ang ating ginagawang kampanya at ang lahat ng inyong Duterte ay nagsisikap, pagod na, subalit pag ganito kainit ang sumasalubong sa amin kahit saang lugar, tanggal at napapawi ang lahat ng ating pagod. Maraming po salamat. At ang lagi hong gabay, kanina nag-uusap po kami ng isa din nating kasamahang senador, si Senador J V Hinlo, at si Senador ang kinatawan ni Senador Pastor Apollo Quiboloy, si Attorney Bobet Torreon. Nagkwekwentuhan po kami at kaming tatlo ay nagkasundo. Hindi po tayo pare-pareho dapat mapagod sapagkat hindi pa natin napapauwi si Tatay Digong. Hindi po tayo dapat makaramdam ng kahit anong pagod sapagkat hindi pa tapos ang panggigipit ng kasalukuyang administrasyon. Nanganganib pa rin ang posisyon ng pangalawang Pangulo. Meron pa rin pagtatangkang nakawin ang posisyon ng pangalawang Pangulo mula kay Vice President Inday Sara Duterte. Kanya wala tayong karapatang mapagod. Tuloy, tuloy, tuloy ang ating pakikipaglaban. At kanina, natuwa po kami sapagkat narinig na naman natin ang K O J C Singers. Tinatanong, nasaan na nga ba ang twenty pesos kada kilo ng bigas? Hindi ho siya wala na. Magtatatlong taon na, wala pa. Sinubukan mangbudol patuloy at nagkaroon ng panandaliang offer o handog ng twenty pesos kada kilo ng bigas sa Cebu.
Subalit, makikita natin dito, dalawampung, dalawampung piso kada kilo ng bigas sa Cebu. Bago ka makabili, kinakailangan magpakita ka ng valid government issued I D. Kinakailan pa kinakailangan magpakita ng valid issued government I D pag bibili ka ng bigas? Hindi ba't pambubudol yan? Hindi ba't maling pamumulitika yan? Eh baka ho pagtagal, hindi lamang bigas, pati pagbibili ninyo ng suka, hahanapan kayo ng valid issued government I D. Kanya po ngayong darating na May twelve, tulungan po ninyo ang buong Duterte. Yung una na nilang minaliit, yung una nilang minata, tinawag na Team Suka. Subalit ano ho ang aking naging tugon? Ang suka ang kalaban ng mga tanso. Ang suka ang kalaban ng pekeng ginto. At ang suka ang hahabol at tutugis sa patuloy na nambubudol sa ating mga Pilipino. Kanya po tayo ay magsama-sama sa May twelve, twenty twenty-five. Please go out and vote. Vote straight Duterte. Marami ho tayong naririnig na mga nagbabadyang dayaan daw o yung horror stories na nagkakadayaan dyan sa overseas voting o magkakaroon ng dayaan. Ang aking pong pakiusap, ang pakiusap ni Senador Pastor Apollo C. Quiboloy, ang pakiusap ni Senador J V Hinlo, pagdating po ng halalan, ang dami ko na nakikita, suot-suot nyo na. Siguraduhin nyo lang, nalalabhan nyo yan ng May eleven at isusuot nyo uli. Magsuot po tayo ng berde pagdating ng May twelve sa ating pagboto. Ating labanan ang napipinto, yung kwentong dayaan, ating labanan yan. At kagaya po ng ating maraming beses ng pagharap sa iba't ibang panig ng ating bansa, ang issue ho natin pa rin ay ang lumalawak na kahirapan, ang higit na lumalalim na kagutuman, ang lumalalang kriminalidad, ang muling pagbabalik at paglaganap ng iligal na droga, at ang issue sa inflation.
Ito ho sana ang inyong gamiting sukatan at batayan sa pagpili ng ating mga bagong leader pagdating ng May twelve, twenty twenty-five. At ako'y nagpapasalamat sa buong pamunuan ng K O J C sa inyo pong ginagawang nationwide coverage ng ating mga rallies. Mabuhay po ang lahat ng Pilipino saan man panig ng Pilipinas. At siyempre, dahil din sa inyo, K O J C at S M N I, ay napapanood po tayo sa buong mundo kasama ang ating mga Filipino migrants at Filipino workers. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyo saan mang panig ng mundo. Ito ho ang aming pakiusap. Tulungan po ninyo, kinakailangan natin ng sapat na bilang, kinakailangan natin ng sapat na dami, ng sapat na numero sa Senado. Kinakailangan po ninyong tulungan ang Duterte. At huwag din po natin kalilimutan yung mga kababayan natin nakasubaybay ngayong gabi. Huwag po natin kalimutan sa iba't ibang distrito ng Pilipinas, sisantehin na po ninyo lahat ng kongresistang pumirma dyan sa illegal na impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Magpalit na po kayo ng bagong kinatawan, sisantehin na po ninyo sila sa May twelve at maglagay tayo ng bago sa Kongreso. By now, I know most, if not all, meron ng desisyon, may napili na po tayo kung sino yung ating mga tutulungan. At ramdam na ramdam namin sa Duterte, sa lahat ng panig ng Pilipinas, hindi na maaawat ang sigaw ng sambayanang Pilipino, ating pauwiin sa lalong madaling panahon si Tatay Digong. Ating proteksyonan ang ating demokrasya, ating proteksyonan si Vice President Inday Sara Duterte. At tulungan din ho natin, siyempre, ang number fifty-three sa balota, Senador Pastor Apollo C. Quiboloy.
Unang naging biktima ng inhustisya sa ating bansa. Subalit, hindi nagpapatinag, hindi nasisiraan ng loob, hindi nababawasan ang pagmamahal sa bansa. Patuloy ang kanyang layuning ayusin ang ating bansa, ating dalhin sa Senado, Senador Pastor Apollo C. Quiboloy, number fifty-three sa balota. At ganun din ang ating amigo, mahusay na abogado, ang kinakailangan po natin sa Senado, yung marunong sa batas, sapagkat ang trabaho ng mambabatas ay hindi magmudmod ng ayuda. Ang trabaho ng mambabatas ay hindi magmudmod ng A I C S. Ang trabaho ng mambabatas ay magbalangkas ng batas, gumawa ng batas, mag-amyenda ng batas. Kinakailangan natin yung nakakaalam, kinakailangan natin yung marunong, kinakailangan natin yung mahusay na abogado. Dalhin po natin sa tulong ninyong lahat ang number thirty sa balota, Senador Attorney J V Hinlo. At ako naman ho, sana ho ay matulungan din ninyo malayang humaharap sa inyong lahat, nagpapakilala, nagpapasukat, nagpapatimbang, nagpapakilatis upang hiling, hingiin at hiramin ang inyong sagradong mandato, sagradong tiwala at sagradong boto para maging senador ninyo. Pasalamatan ko din ang ating kasama, miyembro ito pagdating sa lokal, ang Team Duterte, ang ating magaling na mayor, at ang patuloy-tuloy ang mabuting serbisyo ibabalik sa City Hall si Mayor Kit Nieto. Muli ho, ang aking pong numero, napakadaling tandaan. Number fifty-six sa balota, five six, madaling tandaan, five six, hindi po siya utang, five six, hindi siya pautang, five six, hindi siya pabigat, kundi five six na kolektibo nating puhunan tungo sa mabuting lipunan. Nakikiusap po ako na kung ako ho ay pasado sa inyong gagamiting pagsukat at paninimbang, sana ho ay tulungan ninyo ako. Limang araw na lamang matatapos na po ang ating ginagawang kampanya. Sana ho ay tulungan ninyo akong patuloy ipangampanya, ipakilala sa inyong kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, kaprobinsya, kilalang Pilipino saan mang bahagi ng mundo. Tulungan po ninyo Number fifty-six sa balota, Attorney Vic Rodriguez, Pilipino, abogado, maisog. Maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat.
Wow! Mga kababayan, number fifty-six.